Paano tayo mangungutang sa Home Credit ng 3,000 hanggang 150,000? At ituturo ko sa inyo yan step by step kung paano tayo mag-a-apply hanggang actual na ipapakita ko sa inyo. Kailangan nyo muna na mag-download ng Home Credit app sa inyong cellphone. At kung hindi pa kayo naka-download before, may video na rin tayo kung paano tayo magda-download at paano tayo magre-register. Kaya dito hindi ko na ituturo yung register dahil nandun na sa una nating video. So balikan nyo lang muna yun kung hindi pa kayo nakaregister. So remember nung last na video natin, ito na ang hinihingi sa atin ng Home Credit app. At ngayon ay pipilapan na natin at i-click natin ang account verification. Ibigay na sa atin ang QR code na gagamitin mo kapag may napili ka ng bilhin at ang Home Credit na ang magbabayad. Pag nakuha nyo na ang inyong QR code o claim code, pwede na kayo magpunta sa mga partner stores ng mga Home Credit at ipakita nyo lang ang inyong claim code.